Hello, good morning, good afternoon, good evening. Share ko lang sa inyo ang simbahang luma ng Panay Capiz. Yan. Napakaganda po ng kanilang simbahan. Tabing kalsada. Ito ang pinaka-oldest na
Diba? Dito sa Panay Island. Oh, ano? Sa Panay.
Panay Capiz. Yan.
Kaya sa Iloilo may pinaka-oldest ba?
Ah, mayroon pang pinaka-oldest sa Iloilo. Yan. Napakaganda po ng kanilang simbahan. Nasasakyan namin ang aming mga kasama. Di pa lumalabas. Kasi galing kami ng airport. May hinatid. Tiyuhin ni TNT. Diba? Ang ganda. Maya-maya tayo papasok sa loob po, mga bro, mga sis.
Bumaba na yung ano?
Hmm?
Toto? Toto ya, ano?
Bumaba sila?
Ano sila?
Hindi. Ba yan? Yan. Kaya sige po, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Hindi ko na po kayo isasahin lahat ng aming subscriber. Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. God bless po. Bye. Ang ganda ng mga bulaklak ng sansan nila. Ayan oh, pulang-pula ang mga bulaklak. Mga bro, mga sis. Ah, kanilang pinakalabas ng simbahan.
Ayan. Napakaganda, suling ang kanilang ano. Ito ang parang pinaka-plaza nila.